Hello guys, to this video
Hello mga lods.
Po kami ngayon sa may Golden Mosque sa may Quiapo area, sa Muslim area ho yan. Yang nakikita nyo po, yan po yung tawag dyan ay lasona kung tawagin namin mga Maranao at Muslim. Yang nakikita nyo guys, ayan yung tinatawag na lasona. Yan po yung gagawin kong palapa. So ayan po yung dami pong nagtitinda rito sa may area ng Golden Mosque sa may mosque sa may Quiapo. Yan po nakikita nyo mga pagkain po, yan po yung bruwa kung tawagin. At ito yung mga kakanin nila na mga binibenta, tagti 10 pesos yan, barbed, tapos pakbol, tapos apang, kung tawagin sa aming mga Muslim, Maranao. Ayan, iba-iba po yung mga pag-ansasarap po niyan. Hindi ako nagbibiro kasi nasubukan ko po kumain yan, lalo na yung apang na yun, ang sarap po. Yung parang hotcake na bigas, ginawang hotcake. Ayan po yung mga damit ng mga Muslim na mga kumbong, basta mga damit, ang mumura niyan, ang gaganda pa. Ayan po, diyan po mabibili po yan. Yung ano po, gusto niyo bumili, ayan, diyan ho kayo bumili, punta lang ho kayo sa Quiapo, malapit sa barter yan. Matitibay ho yan at mura lang po. Yan po makikita sa So ngayon po, andito ho kami ngayon sa may underpass. So naglalakad kami ngayon ng kasama ko na si Tatay Kennedy, andyan sa likod ko. So, sinamahan niya ako kasi wala daw siyang magawa. Kaya yan, sinamahan niya ako. So naglalakad kami, ayan, tingin-tingin, tamang tingin-tingin, tingin lang. So nagulat ako, grabe ang dami na ngayon ng mga nagtitinda sa underpass. Talagang maganda na yung ano kasi marami ka nang pagpipili, eh, mga Muslim sa likod ko. Talagang ang dami ng mga nagtitinda. Ayan, maganda rin yung napwestuhan nila kasi at least kahit pa paano hindi nakakasagabal sa kalsada. So ayan, balik ko tayo rito sa may lasona. Ayan po yung gagawin kong sili mamaya. Ay, habang inaano ko ho yan, ayan pa yung mga tinda nila, mga bakas, yung mga tulingan ng mga ano, tuna. Tapos ayan, babalatan ko na ho yung lasona para makapag-umpisa. Pagka balat ko po niyan, ayan, ginunting-gunting ko siya ng maliliit, tapos didikdikin ko ho yan hanggang sa mapino-pino-pino siya. So medyo mahirap din po, medyo matagal din po ang proseso niyan kasi nga para masarap. Ayan, kung napisa na ho siya, pipisahin pa ho natin yan. Ang ingredients po pala niyan ay luya, tapos sili, tapos yan, lasona po. Tapos lagyan nyo ng asin. Ayan, minekos, mekos, mekos ko na ho yan. Tapos mamaya-maya po ay isasangag po natin. Kasi para sa akin po, mas masarap yung pag sinangag niya. Ayan po, sasalang ko na po yung kawali. Lagyan ko ng mantika na unti. Tapos paiinitin ko lang yung kawali and then saka natin isasangag. Pag mainit na, ilalagay ko na yung dinikdik natin na lasona. So ayan, minekos, mekos, mekos ko na yung lasona para at least maging masarap siya at masangag lahat. Kasi para sa akin ho, mas masarap yung niluluto siya, parang sinasangag. Kasi yung iba, ibang mga Muslim, Maranao, nakikita ko minsan kinakain nila diretso. Kasi okay lang din naman ho yun, masarap din po yun. Pero para sa akin, mas maganda yung Niluluto ko muna yan kasi para ano siya, para basta kanya-kanya ano naman kasi pwede naman kainin po yan na hindi iluluto. Kaya minekos-mekos ko na siya. Ayan, malapit ko na siya tanggalin sa kawali kasi luto na yan. Ayan po, hinango ko na ho siya, tinanggal ko na siya sa kawali at nilagay ko na sa plato. And then, pinapalamig ko na maya-maya kakain na ako. Ayan, guys, umupo na ako sa mesa at ayan, kakainin ko na yan. Sisimulan natin kumain. Alam niyo po ba, yung ano na yan, lasuna na yan. Ito po totoo po ito, 100%. Yung lasuna po niyan, pampagana po talaga kumain yan. At ano ho yan, maraming benepisyo po sa katawan yan. Maraming benepisyo yan sa katawan, maganda ho sa katawan yan. Talagang pag kumain ka, gaganahan ka kumain. Tapos may aroma sa katawan, parang masarap yan. Talagang masarap yung lasuna na yan. Maganda sa katawan yan. Masili, talagang sarap, sarap, ang sarap niyan. Kahit itanong mo sa mga doktor, talagang masustansya yung pagkain na yan kasi walang halong chemical yan eh. Kaya kumain ako, talagang napapagaan. Pinipigilan ko lang talaga kumain ng madami. Kasi alam mo na, mahirap na. Ayan, sarap talaga. Actually, yung lasuna na yan, kahit saan nyo po gamitin, pwede. Halimbawa, magluluto ho kayo ng ginataan, sarap yan. Magsisinigang kayo, pwede yan, isili nyo. Mag-aano kayo, giginisa, pwede din yan. Ayan. Ang sarap po niyan at ang mabango pa ho. Yan ang totoo, mabango ho siya. E-try nyo yan para malaman nyo na totoo yung mga sinasabi ko. And habang kumakain ako, talagang ang sarap, nilalasap ko yung mga sarap ng lasuna kasi ang sarap sa bibig na ano, talagang masarap siya. Ayan po, ayan, inaano ko na yung lasuna, tinitikman-tikman ko na. Ayan, kain tayo. Ayan, sabay subo. Ang sarap po niyan. Sana one day tikman nyo kasi ang alam ko kasi sa bawat lugar ng mga Muslim, halimbawa yung Montalban, San Mateo, Cubao, yung mga ibang Muslim dyan minsan nagtitinda ng ganyan. Pero hindi ko lang alam kung ano, magkano sa kanila. Pero ako, dumirekta talaga ako sa Quiapo para at least makabili ako na sigaw. Kasi minsan sa ibang Muslim wala talagang tindang ganyan. So ayan po, salamat po sa panonood. Thank you. Ayan po yung lasuna.
Sana po patuloy niyo po akong suportahan, Abu One Vlog at John Mike Abubacar in Abu One Traces. Thank you po.